Tama nga, ang galing-galing ko namang mag-Chinese. Yang pagsasalita kong may sipon na Chinese. Pinagtaka ni Will, ang kasamahan ko. Unang araw niya sa trabaho. Akala ni Will, si Terry, dahil matagal na itong pulis, ay magtuturo sa kanya ng mga karanasan sa trabaho. Hindi pala, tinuruan siya nito kung paano manligaw. Pasok ka na, tanga. Sinabi ko sa'yo na darating ako. Ginabayan na kita, magpapahinga na ako. Mga pulis dito, walang silbi. Konti lang ang tao, kaya kulang ang mga pulis. Kaya si Terry, pabaya. Pinag-intay niya si Will sa sasakyan. Tapos siya, pumasok at nag-inuman. Yuyan, mas maganda ka pa sa umagang araw sa silangang dagat. Ganon din ang reaksyon ni Will, parang wala siyang magawa. Bilang baguhan, wala siyang magagawa kundi sumunod na lang. Pero ang mga susunod na mangyayari ay mas nakakagulat pa sa inaasahan niya. Maya-maya lang, habang natutulog si Will, may tumawag sa pulis. Ang codename ng kaso ay 1115. Agad na nagising si Will at tinawag si Terry. Pero kahit ilang katok na ang ginawa niya, walang sumasagot. Para hindi maantala ang trabaho, si Will mismo ang nagmaneho papunta sa pinangyarihan ng krimen. Akala niya isang pagnanakaw sa bahay ang kaso ng 1115. Kaya pagkababa niya ng sasakyan ay agad niyang inilabas ang baril at pumasok sa loob ng bahay. Nang mga oras na iyon ay nakikinig ang mayamang babae ng kanta habang naghihiwa ng gulay. Walang anumang palatandaan na ninakawan ang bahay. Magaling at matapang din si Will. May hawak na baril siyang umakyat sa ikalawang palapag. May sakit ka ba? Pasensya na po, ginang. Bundok, may nagsumbong na may magnanakaw daw. Hindi po pagnanakaw ang isinumbong ko. Binabaril mo na ako agad pagpasok ko. Naguguluhan din si Will sa sinabi nito. Pero mukhang maayos naman ang lahat, basta humingi ka lang ng tawad sa babae. Tapos na ang lahat. Hindi ko akalain na ang mayamang ito ay mainitin ng ulo. Hindi niya kayang magtimpi kahit konti. Sinuntok at sinipa niya si Will. At dahil dyan, lalo pang nagalit ang mayamang babae, at gusto na nga siyang patayin. At harap ng braso na kasing laki ng hita, si Will ay walang kakayahang lumaban. Ang sinakal na si Will ay nakaiwas sa kamatayan. Ngunit ang ulo ng mayamang babae ay tinamaan ng patpat at namatay agad. Ang isang biglaang pagbabago ng sitwasyon ay agad na nagpabilis ng takbo ng tadhana. Nang dumating si Terry, si Will ay nakaupo sa may hagdanan na parang tanga. Nang malaman ni Terry ang nangyari ay dali-dali siyang umakyat sa taas. Pero hindi rin niya inaasahan na ganoon kalaki ang nangyari. Ang Code 1115 Sa pag-report ay illegal parking ng sasakyan, at mayroong hindi pangkaraniwang pag-uga. Samantalang ang bagong dating na si Will ay inakala itong panluloob. Ang pinakaimportante, ang mayamang babae ay ang pinakamayamang tao rito. Ang biglaan niyang pagkamatay ay nangangahulugang sa unang araw pa lang ni Will sa trabaho. Kaya naman, natanggap ko na ang sertipiko ng pagkawala ng trabaho. Kasama na rin ang ilang taong pagkabilanggo. Si Terry naman ay napakanganga sa akin. Walang pag-iisip na sinabi niyang ay uulat niya ang totoo. Pero pagkatapos, biglang napaisip si Terry. Nagsasaya siya noong mangyari ang insidente. Kung ay uulat niya ito, babalik din siya sa probinsya para magtanim. Bakit mo sinira ang ulo niya, Will? Yun ang unang payo ko sa'yo. Huwag kang pumatay. Simula nang makita ko ang mga pulang mata mo, alam ko nang hindi dapat tayong magkapareha. Wala yung kinalaman sa mga mata ko. Putang ina. Dahil sa sipa na yun, nagbago ang takbo ng pangyayari. Nakita niya ang maraming pera na nakakalat sa sahig. Agad na nagbago ang isip ni Terry. Isang sagalero siya. Kung mawalan siya ng trabaho, tiyak na magiging pulubi siya sa lansangan. Pero kung ililihim niya ang totoo, at gagawing parang hold upon ang pinangyarihan, iba na ang usapan. Mga pulis sila, kaya nating impluwensyahan ang direksyon ng investigasyon sa kaso. Basta walang magiging problema. Hindi lang tayo magtatrabaho, magkakaroon pa tayo ng tig 500,000 piso. Nang marinig ni Will ang ideya ni Terry, dahil sa kanyang propesyonal na asal, hindi niya ito matatanggap, pero naisip niya ang kanyang asawang malapit ng manganak. Ayaw na rin niyang mawalan ng trabaho. Dapat mong isipin ang iyong mga anak. Gusto mo bang makita siyang lumaki sa kulungan? Sige, sige. Ganito ang mga tao sa harap ng panganib. May humihila sa iyo pabalik, iyon ay ang pagpigil sa gilid ng bangin. Ngunit kung itutulak ka, ang wakas ay tiyak na kapahamakan. Agad nilang inayos ang pinangyarihan. Ang pera ay inilagay na rin sa compartment ng sasakyan. Nang bigla na lang napansin ni Will na wala na ang bisikleta sa may pinto kanina. Kinabahan siya ng husto. Ibig sabihin, may nagtago sa loob ng bahay, tapos palihim na umalis. O kaya naman ay may dumaan at ninakaw ang bisikleta. Alinman sa dalawa, pareho silang may posibilidad na matuklasan. Pero hindi pwedeng magtagal ngayon. Para magkaroon ng alibay, huminto sila ng sasakyan. Ang tanging kasalanan lang nito ay ang pagmamaneho ng mabilis.
At kilala pa pala ng driver si Terry. Pero kahit anong mangyari, desidido si Terry na magbigay ng ticket, para lang mailagay sa ticket. Isulat ang oras kung kailan naganap ang krimen. Sa ganoon, pareho silang may perpektong alibay si Will. Pagkatapos noon, nanahimik na lang silang dalawa. Hanggang sa may tumawag sa pulis. Ayon sa plano, nagkunwari silang walang alam. At bumalik ulit sila sa pinangyarihan ng krimen. Ang tumawag sa pulis ay ang asawa ng mayamang babae. Base sa kanyang salaysay, dapat nagtatrabaho ng normal ang male therapist ng asawa ko ngayon. Natulala sina Terry nang marinig iyon. Simula nang pumasok si Will sa bahay, hanggang sa matapos nilang ayusin ang mga gamit at umalis na dala ang pera, wala silang nakitang male therapist. Pero hindi pa ito ang pinaka-shocking. Sabi ng asawa ng mayamang babae, wala namang nawala sa bahay nila. Nakakatawa naman ito. 1 milyong piso ang nawala na parang bula. Ngunit sabi niya, wala namang nawala sa bahay nila. Nagdududa ang kapitan ng pulisya. Pero ang unang hinala nina Terry at Will ay may tinatago ang lalaking ito. Sa harap ng ilang tao, halatang medyo naiinis at nalulungkot siya. Nang magsimula na siyang magbigay ng kanyang salaysay, agad na nagbago ang ekspresyon ng mukha, kaya naman natural lang na sinabi ni Will sa hepe, posibleng pinatay ng asawa niya ang mayamang babaeng namatay. Siyempre, hangga't walang matibay na ebidensya, hindi rin basta-basta makakapagbigay ng conclusion ang hepe. Nang gabi, dinala ni Terry si Will sa isang container van. Pansamantalang iniwan nila roon ang pera. Ano ang password? 67,841. I-lock mo ba? Maaari mo akong pagkatiwalaan. Walang pupunta rito. Ligtas dito. Nagkasundo ang dalawa na hanggang sa tuluyang matapos ang lahat, ay walang sino man ang maaaring kumuha ng pera. At ang bagay na ito ay hindi dapat malaman ng ibang tao. Pero maganda ang sinasabi ni Will. Pag-uwi ko, sinabi ko sa asawa ko ang lahat ng nangyari. Ang tanging hindi tugma sa katotohanan ay ang sinabi niyang si Terry ang nakapatay ng hindi sinasadya sa mayamang babae. Nang marinig ito ng buntis kong asawa, agad na nagsimula ang pagdududa sa kanyang isipan. Para sa kanya, si Terry ay may label ng panganib. Samantala, habang umiinom ang sheriff, pinuntahan siya ng driver na binigyan niya ng multa kanina. Ang paglampas lang naman ng 1% sa limit ng bilis ay hindi naman karaniwang pinagpapatawan ng multa. Magkakilala naman kaming lahat, kaya naman, pinakiusapan ng babae ang sheriff na kanselahin ang multa niya. Walang pag-aalinlangan itong sinang-ayunan ng sheriff, pero medyo kakaiba ang oras na nakalagay doon. Alas 3:20, eksaktong oras ng pagkamatay ng mayamang babae. Kinabukasan, nagkita ulit sina Terry. Pagkakita pa lang, tinanong na agad siya ni Terry. Sinabi mo ba sa asawa niya?
Matibay na sinabi ni Will na ni isang salita ay hindi niya ito binanggit. Seryoso ang mukha niya. Kaya naman hindi na nag-isip pa si Terry. Sumakay silang dalawa at dumiretso sa bahay ng coach ng mayamang babae. Pagdating nila roon, bago pumasok sa loob, nakita agad ni Will ang bisikleta noong araw na iyon. Pagkatapos, hinarap ng coach ang kanilang mga tanong. Mukhang medyo peke. Sabi niya, umalis na siya ng alas 12:30 ng tanghali ng araw na iyon, at hindi siya nagbisikleta. Pero ang totoo, ng araw na mangyari ang insidente, nasa second floor siya ng villa, nag-eehersisyo. Ang ingay kasi ng dalawa sa baba. Akala pa nga ng trainer, may bisita. Eh, sino kaya ang sumilip? Muntik na siyang himatayin. Sa isang banda, pulis na nagtatago ng pera. Para hindi mapahamak, tahimik na tumakas ang coach sa bintana. Ngayon, nahaharap sa pagtatanong ng dalawa, paano siya magsasabi ng totoo? Alam niya ang ibig sabihin ng pagpatay para itago ang krimen. Kaya sa karaniwang pagtatanong na ito, wala namang napansin sina Terry na kapansin-pansing butas. Kaya natapos na ang pag-uusap matapos kumuha ng salaysay, kahit na may nakita talaga siya. Dahil lang sa may relasyon siya sa mayamang babae, wala ring maniniwala sa kanyang sinasabi. Oo, tama ka. Bantayan natin siya ng mabuti. Sa ngayon, mukhang hindi naman malaki ang banta ng coach na ito. Pero hindi lang naman ang coach ang hindi matatag na bagay. Nang araw na mangyari ang krimen, ang asawa ng mayamang babae, pag-uwi niya ay nakita ang katawan sa sahig. Walang kahit anong naramdaman. At may kaunting kasiyahan pa nga. Matagal nang negosyante si Lao Tay ng isda sa dagat, at maraming utang na loob, at mayroon siyang sekreto, na 6 na buwang relasyon sa kanyang sekretarya. Ang mayamang asawa niya ay may malaking insurance, para makuha ni Old Tay ang perang yun, at para makasama na niya ang sekretarya niya. Nagpundar siya ng 1 milyon. Umupa siya ng isang killer para patayin ang asawa niya. Ngayon, patay na ang tao at nakuha na rin niya ang pera. Iniisip pa ni Old Tay na propesyonal ang killer. Sino kaya ang nakakaalam na hindi pa tapos ang kwento? Tumawag na ang killer. Inutusan na ito si Lao Tay na pumunta sa kanya kinagabihan. Natulala si Lao Tay. Tapos na nga yun, bakit pa siya hahanapin? Hindi lang pala siya ang naguguluhan. Noong papasok na ang killer sa bahay para pumatay, wala na palang buhay ang mayamang babae. At ang basket na pinagkasunduan nilang pagtataguan ng pera ay wala ng laman. Naghahanda siya ng matagal. Tapos naagawan pa ng ibang killer ng trabaho. Paano niya kakayanin yun? Kaya tinawag niya si Lao Tay para humingi ng paliwanag. Magkausap silang dalawa pero hindi magkasundo. Nang mahaba-habang usapan, saka lang nalaman ni Lao Tay, hindi pala siya ang pumatay. Wala namang pakialam ang killer kung sino ang pinatay niya. Sa propesyonal na pananaw, pumunta ako mismo sa pinangyarihan at handa na ang lahat, kaya't hindi pwedeng kulang kahit isang sentimo. Kundi, ang susunod na mamamatay ay si Lao Tay. Pagkarinig niyon, halos maiyak na si Lao Tay.
Patay na ang tao, pero ang bayad ng insurance ay wala pa. Nawala ang 1 milyon na naipundar dati. At ngayon, kailangan pang manghiram ng 1 milyon. Hindi ba nito sisirain ang buhay niya? Habang iniisip ni Old Tay ang buhay niya, si Terry ay inanyayahang pumunta sa bahay nina Will bilang panauhin. Sa totoo lang, kahilingan ito ng asawa ni Will. Sa paglalarawan ni Will, si Terry ay isang magnanakaw at mamamatay tao.